Good morning, good morning! Dito kami ngayon sa Kalawakan. Ay, este, bundok! Ayan, oh. Lalakad, lakad kami. Paakyat. Dito pa lang, hinihingal na ako. What if doon pa sa matarik? Pupunta tayo sa ano, mga puno. Titingnan ko kung anong masusungkit ng aking matatag at makisig na asawa. Ha? Ayan yung makisig kong asawa. Ay, nako! Ay, nako! Ngayon pala, <laughs> inuubo na. Oh, aakyat ka pa ng puno ng santol. Ano ba yan? Manunungkit ka na lang ba? Ayan, oh. Di ba ang daming puno, guys, oh. Ayan. Aakyat pa kami dyan. Yan. Dahil pa naman lamok dito. Dito tayo, di ba? Uy.
Hindi tayo kita ng
Saan tamang daan ba yung tinatahak natin?
kasi kasi mga paano kang
We. Chang, dito ka ba dumaan, Chang? <laughs> Oh no. Dito pa lang hinihingal na ang mga person. Dinig nyo? Ayan o. Grabe. Kahit may ulan, sige. Akyat tayo. Ito yung nilinis ni Tito Arnel. Nilinis niya yung daan. O ano. Mamadali ka, kala mo. Ang bilis mo umakyat, ha? <laughs> Ano ka? Ah, sabi ko mauna ka na eh. Mamadali ka. Di ba? Kala mo, ah.
Baka sa pangit ang dili, parang panang hindi.
Huh. Huh. Madulas. Madulas. Ah. Huh. Tingnan nyo naman ang kapaligiran. Uh. Nasa langit na ba ako? Ay. Huh? Grabe yung pag. O, si Adonis, oh. Si Adonis yan. <laughs> <laughs> Tindig pa lang. Ala, tiris na. Ay, Adonis na. <laughs> Dito pa lang, kinakagat na ako ng lamok ha. Kinakain yan? Yung mga bunga na yun, nakita ko sa Facebook, may kumakain yan. Sabi nila, lason yan. Ayan, may mga kamuting kahoy na tanim dito. Ayan oh. Masarap mag ano, magata. Ayan oh. Oh, di ba? Ito oh. Punta ka lang sa kabukiran. Makakakuha ka na ng pang-ulam. Di ka pa marinig nun. Yan oh. Diba? Panggata. Sarap. Ay. Ayan oh. Dami oh. Ah. Uh, aray ko. Ah. Pagod na ang person. Ah, ayan oh. Tira nyo naman. Ayan. Ang ganda. Ang dami yung fog. Diba? Halos di na makita yung ano, lungsod. Lungsod dyan. Oh, diba? Ah. Oh, lalaki na mga puno ng saging oh. Palibhasa kasi umuulan. Kaya ayan.
Hindi na kabayo.
Oh. Oh, di ba may ano na si may ano na din si kay Tita Christy ba to? May ano na siya. Kubo. Hmm.
Ikaw!
Don't bite me, thanks dito nga.
Ikaw, kulang!
Digong?
Ano ba yan?
Nak-nak, Digong?
Dinala ko Tuesday. Ano wala din eh.
Oo, dalawa. Hindi, mabait naman yan.
Kanino motor yung nandoon?
Sa doon sa kabila yun.
Oh, dito na kami.
Saan ba kayo parada?
Ayan. Ayaw mo ano?
Sa...
Ano Sa tapat ng motor na nakaparking.
Ayaw mo video?